Magandang gabi po. Live, ah, ano tayo ngayon? Ito, ito po. Ah, dahil, dahil birthday ni Team Milo bukas ni Romel. Si Romel, sa Team Milo, birthday niya. Itong waluhan po, ito. Ito, unahan na lang ha, dahil dalawang items lang to. Itong waluhan, diba isang libo, four K itong apat nito, four thousand, four thousand. Ito, sama na to. Eh, di ba isang libo tong isang set nito? Ibibigay ko na ng four three para bukas dahil birthday ni Milo, yung sa Team Milo. Nakikita nyo naman yun, Team Milo. Birthday niya bukas. Kaya promo, eh, ano ko to. Para naman tayo makapag, ano, ng birthday sa anak ko. Saka huwag kayo mahiya mag-P M, ako bahala at ako ang gumagawa nito. Ito, ito dito naman sa limahan. Ako si Mas, uh, Mister Hubcap Maker ako. Master Hubcap Maker ako po yun. Makikita niyo sa YouTube channel ko yun, yung Hubcap Maker, saka yung sa Facebook page ko, Roel Barte. At saka itong limahan, bibigay ko lang ng three thousand pero sa inyo seven yan. Murang-mura na to, eight na nga to eh. Dalawang daan lang pinatak nito. Ano? Laban ba kayo? Ano? Ngayon lang to dahil birthday ng anak ko kay Milo. Yan po. Oh, napakaangas oh. Oh. Apat na limahan. Dahil birthday hanggang bukas lang to ha. Hanggang bukas itong dalawang set lang to, tsaka itong lima, uh, side visor three K. Ito naman, oh, napakaangas ng waluhan natin, bandila oh. Bibigay ko na lang ng kasama na ito ng four thousand. four thousand, teka. Sige, four thousand two na rin. Oh, sa inyo ang sa inyo ang ano ah. Sa inyo ang kung saan man kayo, sa inyo ang shipping. Yan, napakaangas niyan, boss oh. four thousand to. Ito three thousand lang oh. O, bahala na kayo. Yan lang. Una-unahan lang tayo, dalawang items lang yan. Hanggang bukas lang po to. Unahan lang. Wala. Pa-birthday ko lang sa anak ko, ayan oh. Kay Team Milo, ayan oh. Oh. Ayan. Unahan na lang po.
Basta kung sino lang makauna ka. At saka swerte yung makabili nito dahil mula nung September one hanggang ngayon may raffle tayo. Mag-, nagpa-raffle ako ng habkab. Ito po, unahan lang, dalawang set lang po ito ha. Huwag magtampo yung hindi makauna. Kaya ano hinihintay nyo? P M na. Doon kay Milo, P M na. Kaya sa basta sa Team Milo, P M na. Kaya doon sa YouTube channel ko, sa Facebook page, Roel Barte Habkab Maker, makikita nyo yan. Ako ang maker nito po. Ako. Ako ang nag-iisang maker. Yung una, yung huli dyan, gaya lang yan. Kaya ko lang. Hindi na gaya. Welding sila. Akin, hindi. Bent yan. Walang welding. Walang welding. Point nine pang kapal. Oh, thank you. Ulitin ko po. Walang, wala tayong stock. Ito lang, oh. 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 Walang stock. Oh. Yan lang, oh. Yan lang talaga, oh. Nakuha na kayo na yung mga animan. Oh, thank you. Unahan lang.